Yo, what's up mga boss, at isang magandang araw naman po sa inyong lahat. At tara po, samahan niyo naman ako dito sa panibago kong video ibahagi sa inyo. At dito ay bahagi ko sa inyo yung wiring diagram ng starter solenoid. Ayan po, makikita po natin ito na yung ginawa kong wiring diagram at mamaya makita natin at explain ko sa inyo. Pero bago yan mga boss, kung kayo pa ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di ba nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload kong video. So yan po, tara, sabay-sabay natin panoorin tong video to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, makikita po natin ito na yung buong wiring diagram ng starter solenoid na ginawa ko at kasama ng iba pang mga component natin konektahan ng wiring. So stay tuned lang kayo at sabay-sabay natin panoorin tong video na to hanggang dulo. At dito ay isa-isa kong paliwanag sa inyo lahat ng component na ating konektahan ng wiring. Pero bago yan, unahin ko munang banggitin sa inyo yung lahat ng component na kasama ito sa buong circuit wiring diagram. So ayan, makikita po natin mayroon tayong battery, 80 amperes na fuse. Then bukod dito sa 80 amperes na fuse, mayroon pa tayong dalawang fuse dito at isang 15 amperes at isang 20 amperes. Then ito yung ignition switch, tapos ito yung starter relay. Then ito naman yung starter solenoid at ito yung starter motor. So yan po, ayan po lahat ng component na kasama dito sa buong circuit wiring diagram. Ngayon po, yung wiring connection ay ating iisa-isahin. So una ay dito tayo sa battery. So ito yung ating battery dahil alam po natin, itong battery ay dito magmula lahat ng magiging power supply or power source ng ating gagawing wiring diagram. So ayan yung negative, makikita natin, nakakonekta na yan sa ground. So ito yung symbol ng ground. Din yung positive terminal ng battery, ito yung cable na ikonekta dito sa 80 amperes na fuse. Din yung output ng 80 amperes na fuse, ito pa rin yung cable na nakakabit papunta dito sa starter solenoid. So ayan, sa ating starter solenoid naman ay tatlo yung terminal niyan. Isang power supply at isang start position. Din yung isa niyan ay ito na yung makakabit papunta dito sa starter motor. Mamaya explain ko sa inyo kung paano yung kuryente dadaloy dito. So ayan, dito naman sa cable pa rin, kumuha din tayo ng isang wire dan at kinabit natin dito sa 20 amperes na fuse. Then ito naman yung output ng 20 amperes na fuse ay ito yung nakakabit papunta dito sa ignition switch. So ayan, dito naman sa ignition switch ay mayroon niyang apat na terminal. So ang isang terminal dyan ay magiging power, At yung tatlong terminal dyan ay magiging output. So ayan, isang ACC at isang ignition, then isang start position. So yung galing dito sa 20 amperes, ito yung wiring na magiging power supply nitong ignition switch. So ayan, ito yung wiring connection. Then yung sa ignition position, ito naman yung wiring na makakabit dito sa 15 amperes na fuse. Then ayan, ito yung fuse. Then yung output ng fuse ay ito naman yung makakabit dito sa starter relay, which is sa terminal 30. So ayan po, ito yung wiring connection. Then dito sa start position, ito naman yung wiring na makakabit dito sa terminal 85 ng starter relay. So yan yung wiring connection. Tapos yung terminal 86 ng starter relay, ayan, makikita natin, makakabit naman yan sa body ground. So ayan, tapos yung terminal 87, ito na yung output. At yung wiring connection yan ay dito yan makakabit sa starter solenoid. So ito yung wiring connection. So yan po, yan yung wiring connection ng starter solenoid. Ngayon, explain ko lang sa inyo yung flow ng kuryente. So ayan, dito tayo sa ignition switch. Itong ating ignition switch, dahil may power na yan, pag turn on natin ng ignition, itong switch na to, papunta yan dito at dadaloy yung kuryente papunta sa fuse. Then yung output nitong fuse na ignition, dadaloy naman yung kuryente papunta sa terminal 30 ng starter relay. So ayan, mayroon na kaagad power tong starter relay pag turn on ng ignition. Ngayon, itong ignition switch, pag turn on ulit natin ng start position, itong switch na to magkaroon ng contact dito at dadaloy naman yung kuryente papunta sa terminal 85 nitong starter relay. So ayan, at dahil meron niyang terminal supply sa terminal 30 at ground sa terminal 86, itong coil na to mag-energize yan para hilain yung switch ng starter relay, at pag nag-energize tong coil na to, magkaroon na ng contact yung terminal 30 at terminal 87. So dadaloy na yung kuryente papunta dito sa starter solenoid. Ngayon, dahil mayroon ng kuryente or positive na nakaabang dito sa starter solenoid at nakakabit naman yan sa ground, pag nagkaroon na ng kontaktong starter solenoid, itong start position na yan, dito na yan magkaroon ng contact at dadaloy naman yung kuryente papunta dito sa starter motor. Kaya maririnig na natin na magka-crank na yung makina dahil mag-engage na yung bendix doon sa flywheel. So yan po, ayan po yung konti kong kaalaman na ibinahagi sa inyo tungkol dito sa starter solenoid. Sana po ay inyong magustuhan at sana po ay makatulong sa inyo. So sa mga hindi pa nakapollow dito sa ating or nakasubscribe sa ating YouTube channel, please paki-subscribe nyo na ako. Kung gusto nyo i-share tong video na to, mas maganda para maraming makapanood. So maraming salamat ulit sa inyong panonood at God bless po. See you sa sunod pa nating mga bagong upload na mga Video. At patuloy niyo pa rin akong suportahan sa mga ginagawa kong video. Bye-bye at God bless.